Naranasan mo ba na namamaga ang paa mo? Hindi ba hirap kang makalakad? Pag namamaga ang kamay mo, hindi ba hirap kang gumalaw o humawak? Kaya ano kaya ang iyong puso? Alam mo kaya kung namamaga siya sa loob? Kailangan mo bigyan ng pansin ito. Alam mo ang ating puso, nagtrabaho siya twenty-four hours na walang pahinga. Kaya kailangan natin alagaan ito. Nakapa-check up ka na ba ng doktor or chest x-ray para malaman mo kung ano ang kondisyon sa iyong puso? Mayroong mga simptoma na ang iyong puso ay nag-umpisa ng pamamaga. Ikaw ba pag humiga na flat, ikaw ay inuubo? O, or madalas kang nagka-bloating or namamaga yung tiyan mo? Kung ganon, bigyan mo ng atensyon ang iyong puso dahil nag-umpisa na siyang namamaga at mahirapan na siyang magpangsyon. Alam mo, ang halamang ito nakita mo sa screen, Sida rhombifolia, makatulong ayusin ang problema sa iyong puso at ibalik ang normal na function nito. Magkuha ka lang ng dahon nito, hugasan mo ng mabuti at gawin mong tea or pakuluan mo. Inumin mo umaga at gabi. Makatulong talaga ito. Hindi ka makapaniwala, i-open ang Google, itanong mo kung ang halamang ito makatulong sa nag-inflame or namamaga na puso. Gamitin mo itong halamang ito.